Pakilala. Pa pakilala na rin yun. Ang subject natin kasi natin dito ngayon, da'wa. Ibig sabihin ng da'wa, yung pagpaparating natin sa ng katotohanan tungkol sa Panginoon Diyos. Sa ating mga kasama, mga kakilala. Dito natin pinag-aaralan.
Mm.
Kasi yung sa pamamagitan ng experience na nangyari ng natin sa buhay, masasabi natin sa iba. At least yung experience na yun, hindi magsisinungaling yan eh.
Mm.
Dagdag ano ba? Dagdag uh, kaalaman.
Kaalaman.
Para kung sakaling dumating sa inyo yung ganito, ganyan, alam na natin kung idea, experience natin.
Dagdag idea.
Ito po si Abdulrahman, pakinggan natin inshallah.
Yeah.
Lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging para sa Allah, ang Panginoon ng lahat ng mga nilikha. Katotohanan, sa Kanya lamang tayo humihingi ng tulong at kapatawaran. Tayo ay magpakupkop sa Allah laban sa isinumpang Satanas, sa kasamaan ng ating sarili at ng ating mga gawa. Ang sino mang gabayan ng Allah ay walang ibang makapagliligaw sa Kanya, at ang sino mang ligaw ay walang ibang gabay kundi ang gabay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hindi
Ako ay sumasaksi, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah, at ako ay sumasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang huling sugo at propeta ng Allah. Naway ang habag at kapayapaan ng Allah ay mapasa kanyang huling propeta sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kasamahan, at sa lahat ng mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling mga araw. Ang kapayapaan at pagpapala at biyaya ng Allah ay mapasa inyo. Sa wikang Banyaga, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wala.
Waalaikumsalam.
Ako nga po pala si ano si sa dati si Ricardo Naparate.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ako po ay sinilang sa Iligan City at nakapagpangasawa ako ng taga Butuan. So doon na ako naka ano naka nakatira. Aktibo ho ako dati sa una sa Qatar Guest. Uh, yun ang ano pa dito nung kasagsagan ng mga yung paggawa nung Al Bayt Stadium na yan. At saka yung yung parating yung P I P A. Siya yung mga ginagawa mga project. So maraming Pilipino dito dati. Uh, inaano-ano namin, yung binibisita namin. Ako nga po pala ngayon eh naka, nagtatrabaho sa ano sa under uh, naka-umbrella ako sa ano sa Qatar Energy, third party kami, under kami ng ano ng drugs company. Maintenance kami sa uh, Qatar Energy North. At uh, na ako ay nanirahan sa ano sa Sa harap nyo, sa Global Village. Ayan. At uh, dati, nung wala pang pande- uh, pandemic, sobrang ano, sobra pang dami ng ano dito, nung mga balik Islam. Kaso lang nung patapos-tapos na yung mga ano, yung mga project dito, medyo humina na, pina pinaano na, at saka ngayon parang nagtuluyan ng na, nawala talaga yung ano, yung Qatar Guest. Di, ito na ang
Masya Allah. Tanungin kita para medyo maganda yung kwento sa mga dalawa.
okay.
Ah, anong nakita niyo sa Islam, bakit niyo niyakap?
Ah, ang Islam po, niyakap ko ito, hindi sa kadahilan ng gusto ko ang Islam, kilala ko na ang Allah, gusto ko ang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi po. Noong una kasi, nung ako ay nasa mga bata pa, may binigyan kami ng kalendaryo na may Makkah. Picture ng Makkah.
Hmm.
Sabi ng kapatid kong babae, may kaibigan ako nakapunta dito. Ah, lahat ng mga hinilingan niya, bi, uh, binigay. So, natatak na sa isipan ko yun. At saka, yun, pinalad na, na napunta ng Middle East, uh, malapit sa Makkah kung tawagin dito, Mecca sa atin eh.
Hmm.
Ayun, sinubukan kong, ah, pwede pala pumunta dyan, ha. Ayan. Uh, uh, hindi ka makapunta doon kung hindi ka yayakap sa pananampalatayang Islam.
Islam.
Hmm.
Yun pala, hindi rin ganun kadali na pumasok doon. Kailangan mo munang mag-aral. Kagaya sa atin.
Oo.
Mag-aral ka kung anong Islam, sino ang Allah, anong Muslim, ang Quran, sino ang mga propeta, lahat. Ano ang mga ano, mga haligi ng mga pananampalataya natin, ganun. So dapat pag-aralan mo yun, paano magsala, paano magwudu, lahat. Saka ka maka, uh, pagdating ng mga tatlong buwan, uh, anim na buwan, saka ka makapunta ng, ng Umrah, ganun. At sa ano, pinalad naman, at na, na ano yun. Pero hindi ganun, uh, ano, doon ko na na ano, dandahan nalaman ko na uh, ang lahat ng mga kasagutan, dahil ano, sa Kristan din kasi ako dati. Eh, mga kasagutan ko noon, dito rin siya nasasagot.
Sagot. Hmm.
Kaya, yun na. Uh, andito na ako lagi sa ano, hindi ko na ano, binitawan.
Masya Allah.
Alhamdulillah.
Eh, ay ngayon, ngayon, ngayon Muslim na kayo.
Takbir! Allahu Akbar.
Ano yung pinaka-experience niyo, yung pinaka ma-share natin sa ating mga kapatid para mapulutan natin yung aral? Nung yumakap na kayo sa Islam, tapos ipinaparating niyo na sa inyong mga kilala, mga mahal sa buhay ang Islam, ano yung na-experience mo na maaari namin mapulutang aral?
Okay. Unang-una, kung ano yung natutunan natin, unang-una ibabahagi natin sa ating ano, sa ating pamilya, sa ating mga anak. Yung ang ito, yung anak ko nasa siguro three years old pa siya noon.
Dahan-dahan kong tinuturo sa kanya yung Al-Fatiha. Dahan-dahan lang, sa isang araw siguro mga Kul hu Allahu ahad, mga ganun lang.
Hmm. Hmm.
Tapos pagpaulit-ulit hanggang sa natapos namin yun. Hanggang umabot na kami ng salsala, um, ano, ng ano, da- dahan-dahan lang.
Hmm. Hmm.
Dinandahan ko lang. At saka, at kasi ako wala ako sa ano, balik Islam na tayo eh. Wala wala tayo sa ta- tamang tajwid kung tawagin, yung tamang pagbigkas.
Hmm.
So nagpa nagpa ano, nagpa-guide na rin ako sa mga sheikh natin. Ayun, at tinuruan naman at alhamdulillah, ah, medyo nag-improve ang lahat.
Hmm.
Ganun po.
Siguro ano yung pinakamahirap na naranasan mo, yung nagpaparating ka ng Islam sa Ras Laffan?
Ah, okay. Ang pinakamahirap kong naranasan noon, ah, may isang C C C din.
<laughs>
Ah, isang brother na <laughs> sinabihan talaga ako, ayaw ko na bro.
Bakit ano sabi?
Kasi ano eh, eh siyempre palagi, palagi ko siyang binibisita, binibisita, tapos iilan na lang kami, tapos ah, inaano, inaaway na siya ng ano niya, ng asawa niya. <laughs> Sinabihan ako para akong para akong hiniwalayan ng girlfriend ko.
Bakit?
<laughs> Para akong hiniwalayan ng girlfriend ko, sakit to na.
Kala ko ba ba, kala ko ba bawal na yung girlfriend?
Bis,
<laughs> Tama na nangyari.
bis dalawa na lang kayo.
Ha? Kasi sinabihan ako, bro, ano yan, punta tayo, punta natin sa ano. Ka bro, ayaw ko na bro kasi asawa ko. <laughs> Sabi ko, hindi ko alam kung anong sasabihin ko para akong mangiyak-ngiyak. Ah, ah, sige bro, talagang ano, sige, huwag ka lang munang gumawa. Di, naano talaga ako bro, kara, kasi inaaway ako ng asawa ko. Baka daw kasi ganito, yung kapatid yata niya may experience din ng ganun, tapos iniwan yung ano ba?
Hanggang mag-asawa ulit.
Oo, nag-asawa ulit. Kaya damay-damay na.
Wala na.
<laughs> Wala na, sabi ko. Ah, okay lang naman.
Ano ginawa mo? Ano ginawa mo?
Wala, hindi ako naka, ano, hindi ko nakaisip kung anong gagawin ko eh.
Hindi, ngayon, ano ginawa mo?
<laughs>
<laughs> Ano ginawa mo? Umalis ka na, iniwasan mo na lang siya.
Oo. Ah, hindi rin, hindi na rin kami nagkita. Nalipat na rin sila. Dinala ko sila dito, tapos wala, kar, pag, ah, ma, medyo maano, ma, maano talaga pagka, ano, pag magdawa ka, daming ano, daming pagsubok, oo.
Dami yun, yung reject.
Dami pagsubok yun.
Hmm, rejection.
Daming pagsubok, oo.
Oo.
Kaya tatanggihan ka.
Yun, siyempre. Ikaw, ranas natin yan. Kahit saan saan tayo pumapasok, sisaraduhan tayo ng pinto.
Kami, kami ni Ustad, kami ni, kami ni Ustad Aaron.
Alo. <laughs>
Ah, sa Darag, eh.
Kasama kami doon sa G K, eh,
<laughs>
Ah.
inaabangan namin dalawa nagbibilyar. Basta na lang nawala eh. Pag, pagbalik ko, wala na. Basta na lang bulang nawala. <laughs> Tinakasan kami.
Maraming kumukontra pag magdawa ka.
Wala na.
Maraming rin paraan paano pagdiskarte magdawa.
Ah, ngayon, ayun, yun. Ah, anong pa, anong payo mo sa amin kapag ganun yung nangyari sa amin?
Oh.
Ah, okey.
Iwasan ka, babastusin ka ng kaharap mo, ah,
Oo, ah, sa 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 gano'ng mga pagkakataon yung iiwasan ta iiwasan tayo, babastusin tayo, kailangan lang talaga sabar, pasensya lang talaga
yan, yan.
Pasensya.
at saka i i ano, ilagay lang talaga natin sa isipan natin na may susunod na araw pa naman.
Hmm.
Mag-aano pa 'yan, ah, ma may may pagkakataon siguro medyo naguguluhan lang sila at saka medyo ma ma basta ma gano'n lang yung pag-iisip nila may problema gano'n.
Naguguluhan lang.
Pero 'pag 'pag magkita ulit kukumustahin pa rin na hi parang kumusta na, "Bro ano punta ka na dito."
Parang katulad natin. Hmm.
Hindi gano'n, yung parang kaibigan lang na pagkumusta
Hmm, kadati.
Dahan-dahan lang.
gano'n, oo.
Dandahan lang. Parang katulad natin dati.
Hmm, gano'n. Dapat mga gano'n na na approach lang, hindi yung puro kaagad.
Pero darating yan din, bro, meron din taong lalapit yan na saan tayo, ganun, may mag-aaral.
<laughs>
So, yung magdawa ka, minsan maraming pamamaraan, pero hindi sila lalapit sa'yo. Pero merong time na pumunta magtanong na saan tayo, ano, paano, paano pag, pagpunta ng Islamic Center.
Sa, ngayon, kung nangyari sa iyo, nangyari sa amin,
Ganun nangyari sa akin, meron na. May na nagtanong, dalawa, tatlo.
kung, kung nangyari, halimbawa, ito, ito sa mga brother natin, ito halimbawa, sino ba nagsabi sa inyo na puntahan kami, halimbawa? O kaya, ah, ano ba, ano bang umutos sa inyo, bakit nyo kami iniimbitahan dyan? Di ba? May ganun?
Hmm.
Kasi minsan kaya natin ginagawa yun. Ano bang reason? Kasi may depende kung anong reason bakit ka mo ginagawa yun.
Oo, meron.
Di ba?
Meron mga yung intention ay gusto lang mag-asawa, gusto lang ma-promote, o gusto lang uh, Arabic, o gusto lang din na may ma-protect niya sa dito sa Middle East.
Oo. Oo, di ba? Oo. Oo.
Maraming mga niya, intensyon.
Oo.
Pero ang punot dulo dyan ay una yung tawpik at saka yung intensyon natin sa
Ayun.
itaas.
Kasi kung ano yung intensyon natin, malamang, kung dumidepende yung ano, pakiramdam mo, no?
Oo. Oo, depende.
Pero kasabi, kasabi nga, yung parte ng mga ganyang pangyayari, kailangan kang gano'n, magsaba, magtiis.
Sabar. Hmm, yun lang po talaga ang pinakaano sa lahat.
<laughs>
Kailangan forgive forgive.
Yan, karon Brad, ang tanong ko sa iyo, meron mang lumapit sa iyo uh, ulit, yung mga bagong ano magbalik uh, Islam.
Pero ang tanong ko ngayon sa inyo lahat, Yung pagyakap ba ninyo sa Islam, eh, pinilit ba kayo? Ang dami nyo, you know, taga-iba-iba ng lugar, oh.
Sa akin, walang pumilit sa akin, talagang kusa akong ano, uh, kusa nga, dahil may intention ako dati <laughs> na papasok ako doon.
Allah. Sa barkada.
<laughs> Uh, pero yun pala ang ano, yun pala ang kibali stepping stone ba, yun yung pinaka ano, simula
Sa inyo? Ah. Mas.
Sa akin, sa yung na-experience ko dati sa Saudi, ah, merong Saudi sa akin, si supervisor si Al Rashid, sabi niya, gusto ka mag-Muslim?
ng
Sabi ko, hindi. Kasi mahaba yung balbas ko.
Hmm.
Sabi ko, ayaw ko. Sabi, sabi niya na magbalik Islam ka. Eh, yung plano ko nito kasi dati mahaba, ah, ang mga propeta, mahabang buhok at saka mahabang balbas.
Ah. Mhm.
Eh ako naman, uso-uso, mahaba lang yung balbas kasi dati yung iba mahabang buhok eh gusto. Ayun.